Hello mga Inday! Ngayon, turuan ko kayo kung paano gumawa ng paper bag gamit itong natira kong gift wrapper. Maliit na gift wrapper lang to kasi ang ilalagay natin, ito lang maliit na wallet. Ang kailangan natin, gift wrapper, gunting at saka scotch tape. Una natin gagawin, magupit muna tayo ng scotch tape. Lagay muna natin dito sa gilid para hindi tayo mahirapan. Tapos, kailangan mong itupi sa gitna at saka lagyan mo ng scotch tape. Tapos, itupi ang dulo at iporma na parang barko. Sundan mo lang ang step na nasa video. At itupi ang bawat dulo pagkatapos lagyan ng scotch tape. Gamit ang recycled lace, gagawa tayo ng ribbon para may design. Ayan, iipit ang ribbon, tupiin, scotch tape. O, di ba? Ang ganda. Tipid pa.